Magandang araw, mga kaibigan. Happy Independence Day sa lahat ng kababayang Pilipino sa buong mundo. Okay, we are celebrating today our 125th anniversary mula nung dineclare ni General Emilio Aguinaldo ang ating kalayaan mula sa Kastila, June 12, 1898 sa Kawit, Cavite. Ngayon po, ika 125 years ng ating celebration. Tayo po ang pinakaunang republic, democratic republic sa Asia. So, ngayong araw na ito, nagkaroon po ng simultaneous flag raising and wreath laying sa Manila, Cavite, Bulacan, San Juan, Angeles City, Cebu City, and Davao City. Kung mapansin nyo, these are all historical places kung saan tayo nagkaroon ng mga significant events nung nilalabanan natin ang mga Kastila, Amerikano, Hapon at iba pa. Okay, so mayroon din palang Grand Parade sa Quirino Grandstand. Yan ang magandang panoorin. Manonood na lang tayo sa RTV Malacañang. Mayroong, as we celebrate our independence, may mga grupo naman na nagsasabi na hindi pa daw tayo ganap na malaya. Walang tunay na kalayaan sa Pilipinas. Ang isang NGO, itong Tanggol Kasaysayan, through a press statement, sinabi nila, Filipinos continue to suffer all forms of systematic oppression and injustice from the oligarchs, from the few, from yung mga namumuno. Okay? At patuloy pa rin na meron tayong threat to our national sovereignty. So, ang i-discuss ko ngayon is, are we truly independent? Tunay ba tayong malaya? Okay, aking opinion, ito lang, may tatlong klase ng kalayaan. Physical, emotional, and spiritual. Bakit tatlo? Physical, emotional, and spiritual. Kasi ang buhay natin, itong sineselebrate natin ngayon, that's physical, political na independence.
Ang mas importante na independence ng bawat tao, pamilya, ay yung emotional and spiritual freedom. Maraming tao ngayon, bondage sila, alipin sila sa kanilang mga emosyon, damdamin at espiritu. I-explain ko yan mamaya. So, unahin natin itong physical or political sovereignty na freedom. Meron tayo. Kasi for a long, long time, na-colonize tayo ng mga foreign powers. Wala tayong kalayaan as a people, as a government. Hindi natin pwedeng gawin yung gusto natin as a people kasi ang nag-control sa atin, una Kastila, sumunod Amerikano, Hapon, then finally tayo, malaya na tayo in terms of our political rights, in terms of our sovereignty as a nation. Kaya nga member na tayo ng United Nations eh. We have our own election, we have our own set of officials. Malaya tayo when it comes to sovereignty and political. But ibang bagay na yon yung pagdating na sa social, sa economic, yung poverty, oppression, eh, meron pa rin mga segment sa ating population na they are bondage to poverty. Meron pa rin social deprivation, meron pa rin injustice na nangyari sa bansa. Kaya nga, I agree yung Tanggol Kasaysayan na meron pa ring poverty and oppression, kaya lang hindi naman lahat. Okay? So, example, yung tinutulungan natin na Talaandig Tent City. Kawawa sila. So, bondage sila sa poverty and hunger. Kaya kailangan tulungan. So, nakita ko, para magkaroon po tayo ng freedom from poverty and hunger, dapat dalawa, yung taong na-bondage, itong Talaandig Tent City, plus government or NGO magtulungan. So, dito sa Talaandig Tent City, around 25 families o 26 nandun, eh ang iba naman kulang ang galaw. Ang iba masisipag, ang iba may katamaran. Eh yung mga tamad, paano sila maka-set free from poverty and hunger? Kaya ako ngayon, tayo, ang ginagawa, nag-focus na tayo, we started from 5 families yung masisipag. Ngayon, nag-expand na, 9 na ngayon ang napili. Talagang gusto nilang magtrabaho, gusto nilang maka-set free sa kanilang kahirapan, gutom at ano.
Eh ngayon, tinutulungan natin. So, partnership yan. Siyam, nine families na. So, later on, sa ating pagtutulungan, magkakaroon po ng social, economic freedom itong mga tao ito. Eh yung mga medyo may katamaran, hopefully, susunod na sila. Okay. So, ganun po yan. Para magkaroon po ng freedom from poverty and hunger. Ang mas importante is yung freedom from emotional and spiritual bondage. Magkasama na po yan kasi yung emotional, that speaks, that represents our soul, yung ating kaluluwa. Yung espiritu naman, yung talagang real life natin. Ako, my experience is I've been emotionally and spiritually imprisoned no unang segment sa aking buhay. Kasi hindi ako marunong magpatawad, may resentment, hindi ako makatulog-tulog. Bakit? Kasi yung isip ko nandun sa galit, nandun sa pagtatampo. Emotionally bondage ako. Ganon din yung espiritu. I am imprisoned by sin. Wala akong power to say no to sin. Kaya lugmok ako sa kasalanan. Yun po ang aking naranasan. But then, yung freedom ko sa Bible, John 8, something like that. "I am the truth," sabi ng Panginoon. And if the Son sets you free, you are free indeed. Nung nagbasa na po ako ng Bible, nalaman ko ang katotohanan, nalaman ko ang kalooban ng Diyos, at in-apply ko ang salita ng Diyos sa aking buhay. Yun na, unti-unti nagkakaroon ako ng emotional and spiritual freedom. Ngayon, hindi maiwasan yung conflict, masaktan, ano. I choose to forgive. Kasi kung hindi ako mag-forgive, ay babalik na naman ako sa emotional bondage. But every day I made it a point to forgive. Every day I made it a point to reconcile. And every day I made it a point to surrender my life to the Lordship of Jesus Christ. Doon ako nagkakaroon ng emotional and spiritual freedom. Kaya mga kapatid, kumusta? Ito po ang mas importante. Are you set free from those hinanakit, pagtatampo, or unforgiveness? Please, it's time for you to forgive and forget. Para makapagpatawad po tayo, eh dapat tanggapin muna natin yung kapatawaran sa Diyos.
God has offered forgiveness sa atin through His Son Jesus Christ. Kaya nga pumunta siya dito sa lupa and yung gospel niya, yung magandang balita, ABC lang yan. Ulitin ko na naman, ABC. Admit that we are sinners and ask for forgiveness. B. Believe. Maniwala po tayo na namatay at nabuhay muli ang Panginoong Hesus para sa kapatawaran ng ating kasalanan. So, tanggapin natin yon, maniwala. And C. Commit. Surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. That's the only way magkaroon po tayo ng emotional and spiritual freedom. If the Son sets you free, you are free indeed. So, Happy Independence Day sa lahat ng Pilipino. Sana magkaroon ng panahon na majority of the Filipinos makaahon na sa kahirapan, hunger, poverty, and I believe the best is yet to come sa ating bayan. See you po next video.